Kung paalis ka na ng Bangkok at sa Don Mueang International Airport ang flight mo, saan nga ba mas sulit tumambay? Sa The Coral or sa Miracle Lounge? Kung sa Coral ka tatambay, ito yung mga passes na pwede sa kanila. Ginamit ko ulit yung priority pass card ko para makapasok. Pagpasok pa lang ay napansin ko agad kung gaano kalaki at kaluwag ang lounge na to. Ito ang kanilang mga appetizers. Meron silang parang suman. For main, meron silang stir-fried noodles, sizzling mushroom, sausage and corn butter, chicken and brown sauce. Meron silang mga tea and coffee, iba't ibang palamig like soft drinks and water and tea, butter, milk, white and dark chocolate, stir-fried fish, my favorite potato wedges pero ang taas ng calories, mga palaman, and meron silang coffee and bar area. Sobrang perfect nitong lounge na to, lalo na kung morning flight ka kasi ang ganda ng natural lighting sa loob. After sa The Coral ay dumiretso agad ako sa Miracle Lounge at kapansin-pansin na parang high-end resto ang atake nila. Meron din silang stir-fried noodles, spicy tofu, aglio olio, parang menudo pero mas masarsa, parang chicken curry, cereals, meron din silang fruits at merong mga desserts like kakanin, may nuts, at iba't ibang kinds of bread. At madami din silang soda and drinks option. Mas tahimik ang vibe dito compared to the Coral Lounge earlier. At meron din silang para mga lazy boy na pahingahan. So alin sa tingin mo ang mas sulit tambayan? Sa Coral Lounge or sa Miracle Lounge?